Hi guys!
Sorry na.
For today's vlog po ay pupunta ako dun sa isang nagpapalinis sa akin kasi nag-message siya sa akin kagabi.
Huwag kasi mag-iyak-iyak kasi. Bago bahala magpapa. Sorry na.
May bibigay daw siya sa akin ng mga damit. Pupuntahan ko ngayon kasi sayang naman, di ba?
Hmm, uh,
Punta po ako dito sa compound ng condo na kung saan ko ipipick up yung damit na ibibigay sa akin. Yun siya. Hintayin ko na lang dun sa baba daw ng elevator kasi nag-message na yung magbibigay sa akin. Hintayin ko na lang daw dun sa elevator. Grabe. Pagod ako guys. Hinihingal lang inday. Tawid tayo. Teka lang. Hindi naman masyadong mainit ngayon. Makulimlim. Pero napagod ako sa paglalakad eh. Bale, andito na tayo sa building. May message ko muna yung client ko. Ay, papagod.
A few moments later.
Na natin yung mga damit.
Di pa sexy pero may ano din.
Oh. Hoodie.
May hood. Ito din eh.
Um, parang crop top na hoodie. Ewan, hindi ko alam ang tawag.
Huwag mo lagay doon. Huwag mo lagay dito lang. Kasi
Uy!
ito pa ba?
Dress!
Ito pa ba?
Uy, sando, pambahay.
Pantulog.
Pambahay.
Hmm.
Pambahay, guys.
Ayan. Ito pa. Oh.
Uy.
<laughs> Crop top. Ano ba tawag ito? Crop top.
Uy, pang-akit kay ano, oh. Kay Juwa. <laughs> Crop top.
Hmm. Ito pa.
Uy, pampasexy. Crop top.
Ito gundo. Be. Damo.
Puro pang babae.
Hmm.
Oo.
Halos na. Walang pang-boys.
Oh. Sexy.
Oy, dali.
Bakit ang lalaki yan?
Yung isa.
Lalaki ba yan?
Wala ito sa akin.
Ito daw, pang lalaki daw. Sa kanya daw to, oh. Oh, t-shirt.
Ito.
Mga original to. Ito pa, oh.
Ito para sa trabaho to. No? Leader pa, leadership.
Ito, oh. Eh,
Para sa
ano to? Pang itaas ba to? O palda? Ano ba to? Palda to? Palda?
Palda na. Oh, palda. Ito. Ay! Parang ano? Duster.
Dress. Asan to? Ay.
Ganun din.
Oh.
Uy, ganda.
Mga malamig.
<coughs> Pantalon.
Uy, pwede to, oh, pambahay.
<coughs>
Pwede to pang maglilinis din, oh.
Hmm.
Hmm.
Ito pa.
Suotin ko pag maglilinis ako para komportable ako.
Ito kay mama. Pwede rin sa'yo, pwede kay mama. Maluwang sa ano.
Oo.
Maluwang sa kalooban. Parang mayroon ano yun. Yun, oh, dun sa may ano na yun, oh, yan, tabi ko.
Oo, yan nga yan.
Yung tali. <coughs> Ito bang linis pwede rin, kasi maginhawa siya.
Oo. Lefty.
Dami din eh. Ito ito.
Oy, saan to pambahay?
Bahay.
Ito pambahay. Saan to? Sakto lang sa akin.
Ito pa, bahay din.
Wow, pambahay ulit! Oh my God! Kasi yung mga sando ko, tatapon ko na.
Uy, semi, ano ba ito? Semi pantalon na iwan. Pantalon na style, oh. Oo nga, ganda, pantulog.
Oh, pambahay. Pwede pambahay.
Ay, marami pantalon dito. Kaya ako lang muna. Kasi sa'yo naman. Ano ba ito? Tuwalya?
Towel. <laughs> Oo.
Tuwalya?
Oo.
Hindi. Hindi ka tapos pagpili ko.
Oo. Pwede mo nang gawing towel to.
Ito. Sa'yo na yan doon.
Crop top.
Sa mga bata. Ito kasi ito na rin sila. No?
Oo.
Liliit. So, ang ganda po, no? Pero kasi rin sa'yo. Si Mister Tina.
Oo, lumahatak to eh. Uy, ano yan?
Hmm.
Ang kintab naman yan.
Ano to? Ano ba ito? Ay, damit. Ganyan yan.
Kintab.
Ah! <laughs> One shot down men akin.
Pang lalaki, pang babae.
Akin. Go! Huwag mo na.
Ah!
Akin. Pangalan, Ching.
May nakapangalan na, Jeng.
Sa kanya, no? Owen. Owen. Akin. Akin pambike.
Liit.
Hmm. Oo, kasi sa kanya.
Ay, mapasok ka dyan.
Pero, Akin yan. Oh!
Mm.
Orange, orange. Ito talaga. Orange.
Wala ako pang ulan. Ay, wala. Sakto sa pang bike yun. Pang summer.
Pambike to.
Me.
Pang bike.
Oo nga, no.
Pang bike daw niya.
Dali.
Cotton pa.
Oh, well. <laughs> Dami. Pambayakin din to. Oh, meron pa.
Me. Me.
Pinabili mo na.
Me.
Kaso kasi saya.
Kasi yan.
Sanchez. May nakalagay na Sanchez.
Uy, may ano pa. Pansit.
Pang tulog.
Ah, di ba? Ba, ano tayo?
Dada.
Picture.
Pitol, pitol. Ala, ala, ala.
Ako sa'yo ba?
Ala, ala, ala.
Si Mina.
Pantulog to pwede na. Ay, pang ano to, pang bahay.
No. Hindi.
Ano to? Pantalon. Slacks.
Oy, pantalon mo, be.
Slacks na pang babae.
Ay, pasak ko talaga sa'yo. Pantalon sa'yo, be. Try mo nga daw, be.
I.
Ay.
Ah.
Sak sa'yo ba to?
Ko alam ko.
Tama sa'yo yan kasi mataba ka na. Ano mo kasi? Ano mo nga be yan?
Biang.
Pantalon.
Last one, Lana, be. O, ito.
Short.
Dali.
Short.
Sa'yo daw.
Ito na baka may mga dollar-dollar.
Ano? Ano?